Isang batang babae na ang tinig ay kayang basagin ang katahimikan ng buong mundo. Isang boses na hindi lang basta narinig, kundi kinikilala, pinapalakpakan at pinagmamalaki. Mula sa simpleng buhay sa Laguna hanggang sa entabladong hindi niya kailanman inakalang mararating. Ang kanyang pangalan, Charice Pempengco. Ang batang minsang naging boses ng buong lahi. Ngunit sa likod ng tagumpay at palakpakan, may mga lihim siyang kailangang pagdaanan at may katotohanang matagal niyang kinimkim sa kanyang puso. Ito ang kwento ng isang tunay na boses at ng isang matinding laban. Matapos ang pagkatalo sa Little Big Star, naging tahimik ang paligid ni Charice. Walang spotlight, walang camera, walang palakpak. Pero ang boses, hindi kailanman tumigil. Patuloy siyang kumakanta sa mga kasal, binyag, barangay events, kahit walang bayad. Dahil para sa kanya, ang bawat kanta ay isang panalangin na baka isang araw may makarinig na magbubukas ng bagong pag-asa. At dumating ang araw na yon. Isang simpleng video ng kanyang performance ang na-upload sa YouTube. Hindi production quality, hindi HD. Pero ang boses, malinaw, makatindig balahibo, punong-puno ng damdamin. At sa isang iglap, ang batang tinanggihan sa Pilipinas ay napansin ng buong mundo. Una siyang naimbitahan sa isang talent show sa South Korea, Star King. Sa unang hakbang pa lang niya sa entablado, walang nakakakilala sa kanya. Isang maliit na Pinay, tahimik, mahiyain. Pero nang siya'y kumanta, tumigil ang lahat. Maging ang mga Koreano na hindi marunong magtagalog napaluha, napahanga, napasigaw. Charice Pempengco, ang batang minsang binalewala, ngayon ay tinatawag ng The Girl with the Golden Voice. Isang simpleng gabi lang sana. Sa isang maliit na bahay sa Cabuyao, Laguna, isang batang babae ang hindi inakalang magbabago ang buhay dahil sa YouTube. Habang tahimik ang paligid, nakatutok si Charice sa lumang computer. Pinapanood niya ang isa sa mga uploaded video niya, ang pagkanta niya ng And I Am Telling You. Di niya alam, libu-libong mga dayuhan na pala ang nanood noon. May isa pang nanonood na di niya alam, isang sikat na host sa Amerika, si Ellen DeGeneres. Daytime staff room, excited ang team ni Ellen. "Ellen, you have to see this girl from the Philippines." Ipinakita sa kanya ang video ni Charice. Habang pinapanood ni Ellen ang performance, dahan-dahang lumalawak ang kanyang ngiti. "Who is this little girl? She's unbelievable." Tumango siya. Sabay-sabing, "Let's get her on the show." Isang araw, may natanggap na email ang ina ni Iris. Sa isang internet cafe, binuksan ni Mommy Raquel ang email. Nakita niya ang subject, "From Ellen DeGeneres Show." Nanginig ang kanyang mga kamay. "Charice, anak, Ellenis, gusto ka raw nilang imbitahan." Napaluha si Charice. Walang masabi. Niyakap niya ang ina ng mahigpit.
Unang biyahe papuntang Amerika. Habang sakay ng eroplano, tahimik lang si Charice. Nanginginig ang kamay, hawak ang maliit na bag. Sa kanyang isip, tanong niya, "Bakit ako? Ako lang naman ay isang simpleng batang mahilig kumanta." Studio ni Ellen. Bago ang taping, pinakilala siya sa mga crew. Tinuro sa kanya ang stage. Pinatesting sa kanya ang mic. "Just relax, Charice. Ellen is very excited to meet you." Kinabukasan, naghahanda na siya sa dressing room. Suot ang kanyang simpleng damit pero may bitbit na matinding boses at pangarap. The Ellen Show, puno ang studio. Tumayo si Ellen sa gitna at ngumiti sa camera. "Ladies and gentlemen, please welcome, all the way from the Philippines, Charice!" Lumabas si Charice, kinakabahan pero matatag. Kinuha niya ang mic at kinanta ang And I Am Telling You. Sumabog ang palakpakan.
Living without you, I'm not living without you, not living without.
Pagkatapos ng show, niyakap siya ni Ellen. "You are amazing, Charice. You are going to go far." Napaluha si Charice. Hindi siya makapaniwala. Yun na ang simula ng lahat. Pagdating sa NAIA, sinalubong siya ng media. Charice Pempengco, ang batang Pinay na ginalingan sa Amerika. At sa puso niya, may tinig na nagsabi, "Ito pa lang ang simula." Tahimik si Charice habang nakaupo sa kwarto. Nasa isip pa rin niya ang experience sa Ellen Show. Habang naka-off ang TV, biglang may tumawag kay Mommy Raquel. "Hello? Yes po. Si Charice po." Tila hindi makapaniwala ang kausap. Napalingon si Charice. Pagkababa ng telepono, "Anak, si Oprah Winfrey, gusto ka raw makilala." Chicago Winfrey's. Lumapag ang eroplano. Si Charice, nakatingin sa bintana, dama ang lamig ng Amerika, pero mas malamig ang kanyang kaba. Pagbaba ng van, tumambad ang malaking gusali, may naka-bold na letters, Oprah. Hawak ang maliit niyang luggage. Suot ang paboritong white blouse, ripped jeans at sneakers. Tahimik siyang pumasok, ngunit ang puso, kumakabog. Habang pinapahinga ang boses, lumapit ang staff. "Miss Charice, please be ready in 10 minutes. Oprah's very excited to meet you." Tumango lang si Charice, huminga ng malalim. Sa dressing room, habang sinusuklay ang buhok, napatingin siya sa salamin. Sa likod ng kaba, bumubulong siya sa sarili. "Para sa lahat ng Pilipino ito. Kaya ko to."
Tumayo si Oprah sa gitna ng stage. "This next girl, when I saw her on YouTube, I said we have to bring her here. From the Philippines, please welcome Charice." Lumakad si Charice patungo sa gitna ng stage. Sa unang hakbang, daan-daan ang palakpak. Tumayo siya, humawak sa mic at kinanta ang I Have Nothing ni Whitney Houston. Higit pa sa technical na galing, ramdam ng buong studio ang emosyon. Standing ovation. Si Oprah, hindi makapaniwala. Backstage moment. Paglapit ni Charice, niyakap siya ni Oprah. "You are amazing. You're not just talented, you're special. You remind me of someone very dear to me." Lumapit ang staff. "Ma'am, Celine Dion is on the phone. Live surprise." Biglang lumabas sa screen si Celine Dion, live via satellite. "Charice, I saw your performance. I want to invite you to sing with me live in my concert in Madison Square Garden." Nanlaki ang mga mata ni Charice. Napaluha siya. Walang masabi kundi, "Thank you so much. I love you." Sabay yakap ni Oprah sa kanya. Pagkilala kay David Foster. Sa likod ng camera, nag-abot ang kamay ni David Foster kay Charice. "Hi Charice, I'm David. You are one in a billion." Doon na nagsimula ang kanilang ugnayan. Siya ang magiging mentor, producer at musical guide ni Charice sa mga susunod na taon. Sa labas ng studio, lumabas si Charice ng studio. Humarap sa kalangitan. Hawak pa rin ang maliit niyang bag. Pero ngayong gabi, dala na niya ang pinakamalaking biyaya, pagkilala, pag-asa, at isang bagong simula. Susunod, Madison Square Garden, duet with Celine Dion. Pagkatapos ng Oprah show, tahimik si Charice habang nakaupo sa isang bench sa labas ng studio. Tila humuhupa pa ang lahat ng nangyari. Ngunit may isa pang hindi niya inakalang darating. Tumunog ang telepono. "Charice, totoo na. Pupunta tayo sa Madison Square Garden. Kakanta ka na kay Celine Dion." New York City. Matao ang paligid ng Madison Square Garden. Mga fans, press, at international guests ang dumagsa para sa World Tour concert ni Celine Dion. Sa backstage, tahimik si Charice. Nakatayo siya sa likod ng kurtina. Sa di kalayuan, naririnig na ang boses ni Celine habang kumakanta. "Anak, ano man ang mangyari sa stage, tandaan mong proud na proud kami sa'yo." Niyakap siya ni Charice ng mahigpit. Tonight, I'd like to introduce a very special guest, a young girl I discovered through Oprah Winfrey. Her name is Charice. Palakpakan ang buong Madison Square Garden. Lumakad si Charice papunta sa gitna ng stage. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat ng emosyon at ang lakas ng pangarap.
Because You Loved Me, tahimik ang buong crowd. Tumunog ang unang piano notes ng kanta. Sabay humawak sa mic sina Charice at Celine. Nagkatinginan at nagsimulang kumanta. "For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see." Unti-unting lumakas ang kanta. Ang boses ni Charice, umaangat, lumilipad at humahalo sa tinig ng isang idolo. Si Celine, napangiti habang tinitingnan si Charice. Nasa mukha niya ang isang damdamin, pagkamangha. Pagkatapos ng kanta, tahimik sa loob ng ilang segundo. Sabay sabog ng palakpakan, tumayo ang buong audience, iba't ibang lahi, lahi ng tao nagbigay pugay. Celine Dion, niyakap si Charice sa gitna ng entablado. "Ladies and gentlemen, remember her name, Charice!" Pagbalik sa backstage, agad siyang sinalubong ng team ni Celine at Oprah. Si David Foster nakangiti sa gilid. "That was world class, Charice. I told you, the world is ready for you." Niyakap siya ng kanyang ina, luha ang gumuguhit sa kanyang mga pisngi. Pagbalik sa hotel. Habang nasa kama, nakatingin si Charice sa kisame. Tahimik. Walang tunog. Ngunit sa kanyang puso, tumutugtog pa rin ang kantang iyon. Sa gabing iyon, naging bahagi na siya ng kasaysayan. Susunod, ang pagsisimula ng international career ni Charice sa ilalim ni David Foster, mula guesting hanggang sa sariling album. Pagkilala sa kanya bilang the most talented girl in the world. David Foster, ang maestro sa likod ng boses ni Charice. Pagkatapos ng Madison Square Garden, tahimik sa loob ng hotel room. Binuksan ni Charice ang kanyang bag. Naroon ang maliit na laruan niyang dala mula Pilipinas. Tumunog ang telepono. David Foster. "Charice, are you ready to go big time? I want to work with you. Let's make music together." Pumasok si Charice sa isang malaking studio. May mga piano, mixing console at awards sa dingding. Sa harap niya, si David Foster mismo, nakaupo sa harap ng grand piano. "You see this piano, Charice? This piano has worked with Whitney, Celine, Mariah, and now it's yours." "Thank you po. I won't let you down." Tinapik ni David ang piano. Tumugtog siya ng ilang nota ng The Prayer. "Let's start with this song, but not just as a cover. I want you to own it." Sumabay si Charice at nagsimulang kumanta.
Eyes.
In times when we don't
David Foster and Friends. Sa harap ng libo-libong tao, in-introduce ni David si Charice sa stage. David Foster and gentlemen, the girl Oprah called the most talented girl in the world, Charice! Tumayo si Charice sa gitna ng entablado. At kinanta ni Charice ang To Love You More at All By Myself. Standing ovation. Umiyak ang ilan, sumisigaw ang buong concert hall. Pagkatapos ng concert, "You're a star now, Charice, but stay humble always." Iba't ibang bansa ang kanyang pinuntahan: Japan, US, Canada. In-interview siya ng mga media sa buong mundo. "What's your dream, Charice?" "My dream is not just to be famous, but to inspire others who came from nothing." Sa isang gabi, nakatanaw si Charice sa labas. Nakikita ang mga ilaw ng lungsod. "Dati, sa TV ko lang sila napapanood. Ngayon, kasama ko na sila sa entablado, pero hindi ko nakakalimutan kung saan ako nagsimula." Naglalakad si Charice sa corridor ng isang music label office. Sa paligid, mga executives na nag-usap tungkol sa kanyang debut album. "We've never seen someone this young, this talented. She's going to be our next big star. She's not just a star. She's history in the making." Sa loob ng studio, nagsusulat si Charice. Katabi ang producer, pinapakinggan niya ang Note to God habang nilalagyan ng boses. Habang kumakanta siya, ramdam mo ang emosyon, mula puso, hindi lang sa tono. "You're singing like you've lived every line of this song." Paglabas ng album na Charice, tumaas agad ito sa Billboard charts. Naging unang Asian solo artist na pumasok sa US Top 10 Billboard. Lumalabas siya sa CNN, Ellen, Oprah, Muling Inimbitahan, at iba pang talk shows. She's a gift to the world, and she's from the Philippines. Isang press event, inanunsyo ng media. Host, "We welcome a new member to the Glee family, Charice." Tumunog ang flash ng mga camera. Lumabas si Charice, naka-uniform ng fictional school sa Glee. "Charice, I'm honored to be part of the show. I hope I make Filipinos proud." Glee performance, Listen, sa loob ng episode, kinanta ni Charice ang Listen. Matapos ang unang nota, tahimik ang buong audience. Hanggang sa dumating ang climax, bumilib ang buong cast at manood. "Where did she come from? That girl's a beast!"
Pagkatapos ng shoot, pagod si Charice. Nakaupo siya sa dressing room, nakaharap sa salamin. Hindi ganito kadali ang pangarap. Pumasok si Mommy Raquel. "Kahit anong taas ng narating mo, anak, ako pa rin ang tagahanga mong una." Global Awards and World Tours. Tumanggap si Charice ng Teen Choice Award nomination. Lumibot sa Europe, Japan at Canada para sa promo tours. Dumami ang fans. Kumalat ang fandom sa buong mundo. Sa bawat pagtatapos ng concert, "Maraming salamat po. Proud ako na ako isang Pilipino." Isang gabi sa hotel. Habang nasa isang hotel room sa Japan, nakatanaw si Charice sa labas. Ang sarap maging isang bituin, pero minsan nakakalimot din ang liwanag sa sarili mong anino. Pero gaya ng lahat ng kwento, may kasamang pressure, spotlight, at personal na pagsubok. Sa likod ng mga palakpak, ng mga standing ovation, ng mga papuri mula sa mga sikat na bituin ng Amerika, may batang Charice na unti-unting nabibigatan sa mundo ng musika. Sa edad na iyon, pinilit niyang ngumiti sa harap ng kamera. Kahit pagod na pagod na siya sa paulit-ulit na rehearsal, biyahe, at interview. Dumarami ang mga taong humahanga sa kanya, pero kasabay rin nito ang mga taong may gusto lang makinabang sa kanyang pangalan. May mga decision na hindi na niya hawak. Minsan, kahit gusto na lang niyang magpahinga, kailangang humarap siya sa entablado dahil may kontrata, may expectations, at may career na nakasalalay. Sa bawat ngiti niya sa TV, may mga gabi ring umiyak siya sa kwarto. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa sobrang bigat ng responsibilidad para sa isang batang babae na ang gusto lang naman nung una ay kumanta para sa kanyang pamilya. At sa paglipas ng panahon, unti-unting dumating ang mas mabibigat na tanong. Sino ba talaga ako? Para kanino ba ako kumakanta? Bakit parang kahit anong gawin ko, may kulang pa rin? Ang tinig niya ay umabot sa buong mundo, pero sa loob-loob niya, tila hindi niya marinig ang sarili. Sa likod ng matagumpay na karera, unti-unting bumibigat ang bawat araw. Hindi lang pisikal na pagod ang kanyang nararanasan, kundi pati emosyonal. May mga pagkakataong parang hindi na siya ang may hawak ng sarili niyang buhay. Ang mga damit na pinapasuot sa kanya, hindi siya. Ang estilo ng pagkanta, ang imahe na ipinapakita sa mundo, minsan parang isang maskara. Kahit ang tawag sa kanyang pangalan, minsan parang hindi na niya kilala ang sarili niya. Hanggang sa dumating ang sandali ng katahimikan. Sandaling tumigil ang spotlight, lumamig ang entablado at nawala ang mga palakpak. At doon niya mas narinig ang boses sa kanyang puso. Isang boses na hindi humihingi ng kasikatan. Isang boses na gustong maging totoo. Isang boses na gustong maging siya. At dito nagsimula ang panibagong kabanata sa kanyang buhay.
Ang pinakamalaki at pinakamatapang niyang desisyon, ang yakapin ang tunay niyang pagkatao. Isang desisyong maraming hindi nakaintindi, maraming bumatikos, maraming tumalikod. Pero sa kabila ng lahat, pinili niyang tumindig, hindi bilang Charice na kilala ng buong mundo, kundi bilang Jake Zyrus. Hindi na siya ang batang babae na minsang tinawag na the most talented girl in the world. Ngayon, isa na siyang binatang humaharap sa mundo dala ang sugat, lakas, at katotohanan ng kanyang pagkatao. Ang pagbabago ay hindi madali. Nang ipahayag ni Jake Zyrus ang kanyang tunay na pagkatao, parang isang lindol ang yumanig sa kanyang mundo. May mga fans na nadismaya, may mga producer na umurong, may mga kaibigang nanahimik, at may ilang pamilyang tila tuluyang nawala. Pero sa kabila ng lahat ng sakit, isa lang ang malinaw sa kanya. Gusto niyang mabuhay ng totoo. Mas gugustuhin ko ng mawala ng career kaysa mawala ng sarili. Yan ang tahimik, pero matatag niyang paninindigan. Habang nagbabago ang kanyang boses, kasabay ding nagbago ang pagtanggap mundo. Ang tinig na minsang iniyakan ng libu-libong tao, ngayon mas mababa, mas malalim, ngunit mas puno ng tapang, mas may saysay, mas may pagkatao. Sa paningin ng iba, nawala ang isang bituin. Pero sa mas malalim na paningin, isinilang ang isang bagong liwanag. At sa mga sandaling siya'y mag-isa, sa katahimikan ng kanyang kwarto, may isa pa ring kanta na paulit-ulit niyang binabalikan. Pyramid, we built this on a solid rock. Ang awiting ito, ang pyramid na naging tulay niya sa pandaigdigang entablado, ay parang naging simbolo ng kanyang sariling buhay. Mula sa simpleng pundasyon ng pangarap, binuo niya ang sarili niyang pyramid, matibay sa gitna ng bagyo, buo kahit nilindol ng mundo. Ngayon, si Jake Zyrus ay hindi na lamang tinig ng isang talento, kundi boses ng libu-libong taong gustong marinig, gustong tanggapin, at gustong maging malaya. Hindi man na niya maibalik ang nakaraan, hindi man siya kasing ingay ng dati sa spotlight, isa lang ang malinaw. Ang kanyang kwento ay patuloy, at ang tunay na tagumpay ay ang maging totoo sa sarili. Sa bawat kwento ng tagumpay, laging may lihim na sakit. Sa bawat palakpak, may luhang hindi nakita. At sa bawat boses na inangat ng mundo, minsan, kailangang humarap sa sarili at tahimik na tanungin, sino ba talaga ako? Ang batang si Charice ay simbolo ng pangarap. Ang binatang si Jake Zyrus ay simbolo ng katapangan. At sa pagitan nila, may isang kwento ng paghahanap, ng pagpili at ng pagtanggap. Hindi ito kwento ng kasikatan lang. Hindi ito simpleng pag-angat at pagbagsak. Ito ay kwento ng pagiging tao.
At sa dulo ng lahat, hindi ang palakpak ng tao ang sukatan ng tagumpay, kundi ang tahimik na kapayapaan sa puso kapag alam mong wala ka ng tinatago, wala ka ng kailangang patunayan. Jake Zyrus, isang tinig na minsang minahal ng mundo. Ngayon, isang boses na piniling mahalin ang sarili. At sa bawat batang natatakot magsabi ng totoo, sa bawat pusong pinipilit itago ang tunay na pagkatao, ang kwento niya ay paalala, hindi kailanman mali ang maging ikaw. Kumusta ka, pare? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan. Tapos na rin ang iyong pagganap bilang isang karakter. Antayin na lang natin kung sino ang susunod na gaganap. Kaming mga tagahanga ay hindi naman naghahanap ng kasing galing ni Charice. Ang mahalaga ay may bagong gaganap at masaya na kami roon. Kapag dumating ang araw na iyon, paring Jake, sabay nating panoorin ang ating idolo, ang iyong taga-suporta, DaveKweto.